Yan, boss. Yan mga bossing yung ano natin. Yan yung project natin ngayon, boss. Kaya ako binibenta yung isa natin na materyales. Matulungan niyo ako mga bossing. Meron pa kasi yan sa loob eh. Papakita ko lang mga bossing yung aming ano, barn. Tsaka ito kaya? Oh, sakto, makikita nyo din dito boss yung sinasabi kong pag 21 days old, binababa na namin dito sa barn, sa lupa. Tapos ranging area na namin yung kabila. Yan boss, ito barn namin to. So tulad nito mga boss, yung naipost ko nung huli. Yan. Ito mga bossing, 21 days old to. So ito yung ginagawa namin. Pag 21 days old mga bossing, eh yan, dami ah. Lalabas, gutom. Yan, kita naman sa video. Pag 21 days old na yan mga bossing, bababa namin dito sa lupa. Kasi galing nga yan dun sa brooder natin, yung naibidyo ko nung huli. So pagbaba dito, matututo na silang maglakad-lakad sa lupa. Tapos humapon. Yan, nilalagyan pa rin namin ng ano yan, tulugan. Para kung gabi, malamig yan, eh, may mapupuntahan sila. Tapos sa unang gabi talaga mga boss, diyan namin pinapatulog. Pinapatay namin yung ilaw, ano, ilaw. Tapos pina-flashlightan namin yan. Diyan sila nagtitipon-tipon. Pag pinashlightan mo yan mga boss, yung mga sisiw, naiipon dyan. Sinusundan ba nila yung ilaw kung may sun ilaw, diyan sila nagtitipon. Pag nandyan na lahat sa loob, patayin yung ilaw, diyan na sila matutulog sa gabi. Ayan. Ganyan mga boss yung sistema namin dito sa 21 days old. Yan. Wait lang, tali lang natin mga boss at baka lumabas. Yan. Yan. Yan yung mga boss, yung nasa labas, nasa ranging namin yan. Ito naman mga boss, yan. Medyo malaki-laki na. Kaya lipat namin dito sa kabilang ano, kulungan naman. Yan, matataas ng hapunan yan. Medyo mataas na yan, oh. Matataas na yan. Medyo mataas na yan. So, hanggang ano naman sila dito mga bossing, 2 months to 2.5.
Depende sa ano, depende sa sitwasyon mga boss. Kasi kung pansin nyo boss na crowded na, syempre ilipat na yan agad. Kasi wag nyo na hayaan na maging crowded pa yan. Kasi pag naging crowded yan, alam naman natin pag crowded, mas madumi yung lugar, mas prone sa sakit yung ating mga sisiw. Yan. Pa 2 months na yan mga bossing. Yan yung mga ano namin. Yan, may nakapatong na yan na itim. Yan yung mga, yan yung kulay dilaw na yan na paa. Yan yung mga unang palabas namin dun sa ano, nakuha namin sa Spartan Game Farm na Lance de la Torre Gray. Yan. Ano? May sikreto kaming ano dyan. Yan. Yan, LDT Gray yan mga boss. Galing ng Spartan Game Farm kay Sir Ray Briones. Yun yung iba sa baba. Yun yung isa. Yan, yung nasa dulo din, gray din yan. Alam ko gray to eh. Yan, gray yan. Yan, bumaba. Yan, yung dalawa na yan, gray din yan. So, may makikita tayong mga ano dito, LDT gray sa June. Yan, o July. Tetesting natin yung ano gameness nila, 5 months old. Kasi sa amin dito mga boss, kung naalala nyo o follower namin po kayo, is nagsisimula kami dito magbitaw, sumubok 5 months old. Eh, yung unang mga bitaw namin yung aming mga sweater sa hatch. Maganda naman, 5 months old, game na game na agad yung ano namin dito. Pati po sa mga lemon. So, masasabi ko na maganda naman po yung mga alaga natin dito ng mga manok. Yan. So, pagkatapos dito mga boss, matuto na sila humapon. Ayan, mababa na hapunan. Le-level up natin. Dito na. So, na-ranging area na namin to mga boss. So, yan, mga naka-range namin yan, nakakerel saka po baby pullets.